You were also accused of kuratong baleleng.
No, Karen, yung kuratong baleleng, it passed through different trials. Ano? Ang naisip lang si Lacson at yung mga kasamahan niya na pumatay doon sa <clears throat> kuratong baleleng.
Ano ba talaga itong kuratong baleleng? Ano ang tunay na nangyari? At bakit sa tuwing nag-i-scroll tayo sa Facebook at may bangayan tungkol sa anomalya sa flood control projects, lalo na kung nadadawit si Senator Lacson, lagi itong ikinakabit sa kuratong baleleng? Ano ba talaga ang totoo? Ngayon, para sa mga kabataan at sa mga hindi pa nakakaalam, pag-usapan natin ang isa sa pinakamalaki at pinaka-kontrobersyal na kaso sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Kuratong Baleleng Gang Case at ang pagkakadawit ng pangalan ni Lacson. Medyo komplikado ang kasong ito, pero sisimplihan natin ang paliwanag para mas maintindihan nating lahat kung sino ang mga sangkot, ano ang nangyari, at higit sa lahat, sino ang talagang naparusahan kung meron man. Paalala lang guys, tapusin muna ang buong video bago tayo manghusga, bumatikos o ipagtanggol si Senator Lacson para mas malinaw ang lahat. Let's go! Sa impormasyong na-research natin, tinutukoy ito bilang Kuratong Baleleng Gang o KBG. Hindi direkta nitong sinasabi kung anong klaseng gang sila, pero may mga clues tayo. Ang Kuratong Baleleng ay nagsimula bilang isang anti-communist vigilant group noong 1986 sa Mindanao, lalo na sa Misamis Occidental, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur. Ang Botanical Youth Club ang nagtatag nito at ang AFP pa mismo ang pumili sa unang leader nila, si Octavio Ongkoy Parojinog. Noon, ang layunin nila ay labanan ang pagkalat ng mga komunistang rebelde. Pero nagbago ang lahat. Sa halip na tagapagtanggol, naging isang malaking organized crime syndicate ang Kuratong Baleleng. Kahit pinasara na sila ng militar, nagpatuloy pa rin sila sa mga iligal na gawain. Isipin mo, mula sa pagiging tagalaban ng krimen, sila mismo ang naging kriminal. Ano-ano ang mga krimen nila? Halos lahat. Involved sila sa kidnapping, pagnanakaw, drug trafficking, smuggling, murder, extortion, at illegal gambling. Grabe, di ba? Lumaki sila at kumalat sa iba't ibang probinsya, pati na sa Manila at Cebu. Nang mamatay si Ongkoy, hindi natigil ang grupo, lalo pa silang kumalat. At ang mas nakakagulat, yung mga pulis na responsable sa pagkamatay ni Ongkoy ay pinatay rin isa-isa maliban sa leader nilang si Colonel Gadapan.
Sa panahon ng Philippine Drug War, humina ang grupo. Marami sa mga Parojinog ang napatay o nahuli. Pero hanggang ngayon, may mga pagtatangka pa rin na buhayin ang grupo sa Zamboanga del Sur. Ngayon, bakit ito napaka-kontrobersyal? At paano naman nasangkot o nakonekta si Ping Lacson? Nagsimula ang lahat sa isang madugong pangyayari noong May 18, 1995. Bandang alas 4 ng umaga, 11 miyembro ng Kuratong Baleleng Gang ang nasawi sa isang shootout na nangyari sa pagitan nila at ng mga pulis. Ang operasyon ay isinagawa ng Anti-Bank Robbery and Intelligence Task Group o ABRITG malapit sa flyover sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Lahat ng 11 miyembro ng gang ay nasawi sa araw na iyon. Sa una, ang kwento ay shootout. Ibig sabihin, nagpalitan ng putok ang magkabilang panig at doon natodas ang mga miyembro ng gang. Pero hindi nagtagal, lumabas ang isang napakabigat na alegasyon. May dalawang miyembro ng mismong pulis na sangkot sa operasyon ang nagsabi na ang nangyari ay hindi raw tunay na shootout. Ang sabi nila, ito raw ay isang summary execution o sa madaling salita, rub out. Ibig sabihin, planado raw ang pagtodas sa mga miyembro ng gang at hindi ito isang lehitimong engkwentro. Kaya dito na nagsimula ang napakahabang saga ng Kuratong Baleleng gang case. Isipin mo, pulis mismo ang nagbunyag na hindi totoo ang opisyal na bersyon ng kwento. Dahil sa alegasyon ng rub-out, napilitan ang gobyerno na imbestigahan ang kaso. Maraming personalidad ang nasangkot at ang kanilang mga pangalan ay naging household names sa balita noon. Ang mga nasawi na miyembro ng Kuratong Baleleng Gang, sila ang mga biktima ng insidente. Ang 11 miyembro ng gang na namatay sa umano'y shootout. Ang mga pulis, sila ang mga nagsagawa ng operasyon. Kabilang dito ang dalawang pulis na nagbunyag ng umano'y rub-out. Dahil sa alegasyon, kinasuhan ng ombudsman ng 11 kasong murder si Senator Panfilo Lacson, na noon ay Chief Superintendent ng PACC, kasama ang 25 pang akusado. Dinala ang kaso sa Sandiganbayan, pero agad itong naging komplikado. Pagkatapos ng re-investigation, ibinaba ang liability ni Lacson mula prinsipal o pangunahing may kagagawan patungo sa accessory o tumulong lang matapos ang krimen.
Dito, kinwestiyon din niya ang jurisdiksyon o kapangyarihan ng Sandiganbayan dahil ayon sa batas noon na RA 7975, may jurisdiksyon lamang ito sa mga opisyal na may salary grade na 27 o mas mataas kung sila ay prinsipal na akusado. Dahil dito, inilipat ang kaso sa Regional Trial Court. Dito, nagkaroon ng pagbabago sa batas na RA 8429 of 1997 na nagtanggal sa salitang prinsipal kaya lumawak ang jurisdiksyon ng Sandiganbayan. Kinwestiyon ni Lacson ang konstitusyonalidad nito, ngunit pinanindigan ng Supreme Court ang batas. Bagamat inilipat pa rin ang kaso sa RTC dahil hindi malinaw na ang krimen ay konektado sa official functions niya na requirement ng RA 8249. Ngunit pagdating sa RTC Branch 81 sa ilalim ni Judge Wenceslao Agnir, lalong naging komplikado ang kaso. Bago pa ma-arraign si Lacson, binawi ng mga prosecution witnesses ang kanilang pahayag at 7 nagrereklamo ang nagsampa ng affidavit of desistance na nagsasabing wala na silang interes magpatuloy. Dahil dito, agad nag-motion si Lacson para sa judicial determination of probable cause at pag-dismiss ng kaso para matukoy kung may sapat na ebidensya. Kaya naman noong March 29, 1999, dinismiss ni Judge Agnir ang mga criminal cases dahil sa lack of probable cause. Mahalagang tandaan na dahil hindi pa naa-arraign si Lacson, hindi pa naa-apply ang double jeopardy. Ibig sabihin, hindi pwedeng idemanda ng dalawang beses para sa parehong krimen. Ngunit tila hindi pa rin safe si Lacson. Noong 2001, lumabas ang mga bagong testigo at muling nagkaroon ng preliminary investigation. Nag-file ulit ng panibagong 11 kasong murder sa RTC at sina Lacson at ang kanyang mga kasama ay muling kinasuhan. Dito muling lumaban si Lacson. Nag-file siya ng petisyon at iginiit ang kanyang karapatan laban sa double jeopardy at ang aplikasyon ng Section 8, Rule 117 ng Revised Rules on Criminal Procedure. Ang Rule 117 ay nagsasabing kapag ang isang kaso ay pansamantalang dinismiss at pumayag ang akusado, hindi na ito pwedeng buhayin ulit pagkatapos ng 2 taon kung ang parusa ay 6 na taon o higit pa.
Kaya dahil dito, ang Court of Appeals ay pumabor kay Lacson at inutusan ang pagdismiss ng mga bagong kaso. Pero hindi pa rin safe si Lacson dahil umapela ang Office of the Solicitor General sa Supreme Court. Sa umpisa, kinumpirma ng Korte Suprema na pwedeng i-invoke ni Lacson ang Section 8, Rule 117. Ngunit ibinalik ang kaso sa RTC para sa factual determination. Kailangang sagutin kung may pahintulot si Lacson sa dismissal, kung nabigyan ng notice ang mga biktima at kung lumipas na ang 2 taon. Ngunit sa isang motion for reconsideration, binaliktad ng Supreme Court ang nauna nitong desisyon. Nagpasya ito na hindi pwedeng i-invoke ni Lacson ang Section 8, Rule 117 dahil hindi nasunod ang requirements nito at magiging unfair daw sa Estado kung ia-apply ito ng retroactive o paatras. Kaya iniutos ng Korte Suprema na ipagpatuloy ang paglilitis. Mga kahistoryador, heto na ang resulta sa napakahabang proseso sa kasong ito. Makukulong na kaya si Lacson? Sa kabila ng utos ng Supreme Court na ipagpatuloy ang trial noong November 12, 2003, si Judge Teresa Yadaw ay muling naglabas ng desisyon. Nakita niya na no probable cause exists for the issuance of warrants of arrest against any or all of the accused. Dahil dito, tuluyang dinismiss ni Judge Yadaw ang mga criminal cases laban kay Lacson at sa kanyang mga co-accused. Kaya base sa dokumentong ito, ang 11 miyembro ng Kuratong Baleleng Gang ang direktang nasawi sa insidente noong 1995. Para naman sa panig ng mga pulis na kinasuhan, kabilang na si Senator Panfilo Lacson, ang mga kaso ay dumaan sa napakahabang proseso at sa huli ay dinismiss dahil sa kawalan ng probable cause. Walang sino man sa mga kinasuhan sa panig ng pulisya ang naparusahan o na-convict ayon sa impormasyong nasa dokumentong ito. Ang Kuratong Baleleng Gang case ay isang malinaw na paalala sa mga hamon ng ating sistema ng hustisya, lalo na kung ang mga sangkot ay may kapangyarihan at impluwensya. Ipinapakita nito kung paano maaring gamitin ang bawat legal na proseso, bawat apela, bawat pagbabago sa batas para patagalin o kahit tuluyang maibasura ang isang kaso. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang nakaraang insidente. Ito ay refleksyon ng patuloy na labanan para sa hustisya sa Pilipinas. Ang mga tanong na hinaharap nito ay nananatiling relevant hanggang ngayon.
Lalo na sa gitna ng mga issue ng korupsyon at accountability sa ating gobyerno. Kung gusto nating magkaroon ng tunay na pagbabago at pagtitiwala sa ating sistema, kailangan nating tiyakin na ang hustisya ay hindi lamang para sa mga may kaya, kundi para sa lahat. Ano ang masasabi mo dito? I-share nyo ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Maraming salamat sa panonood.